ito na yung panahon na pag sila mga retired uh, PNP, mga uniformed personnel na, uh, na, na uh, nakuna uh, ng mga pagiging magaling na uh, leader ni Prof. Presidente Dapat lang lumabas na. Ang yung mga nagsabi na susunpunan na si PRRD. Lumabas kayo! Pag hindi kayo lumabas, pagpakita kayo dito. Pag pagpakita kayo Support, support kay PRRD. Okay, maraming salamat <tiyo> sa pagkukuhay po kayo. itu ada thing polis pun retard ah BNT ah Singapore data tekniko pun ah ah macam shout out binodol kami dalam negara potentially bisorang sebab ni sorry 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 Diyan ako tinawag. Kumain, tinawag. Si ah Guys, na subject na daw si Tata Tibong. Live sa SM9. Nasa SM9 nakasakay na daw sa jeep, sakay na. Pupunta ko, wala sinabi nung iba, na sakay na. Delikado 'yan, eh. Uh, uh, siya po ay dating po okay? uh, uh, police, okay. uh, police ha, captain po. Dinahamon niya po lahat ng mga retired police, retired armed forces of the Philippines na nakinabang sa ingres ng inyong mga beneficyo. So, basta kayo ipakita niyo ang suporta kahit matay din dito <laughs> kami. Salamat, Don. po Ako si Julio Marino, at ah... ...sulit kami. Ang tao dito. Hindi tayo guys, kasi narahan tayo ng mga polis. Yan, natin Yes, anong update mo? Si Tata hindi ko nakasakay sa jeep. Jeep? Jeep. Hindi lang, guys. boss. sinabi. Ha? Kaya si Kitty Napamura na nga eh. Mura si Tore. Pinapay daw si Tatay kong sakit. Saan pagpunta? Saan dinala? Ito yung pagpunta ng mga bansa. Russia! Uy! Ano nga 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 すみません。 Ya Allah. Si kain Mas. Dapat percaution pun nak jaga biar rasa ni. Ayan dah. Si kain ni tu tu. Aku mau. Terima kasih bawa kain ni. Si kain ni. Si Sa na po. Kaya, na po sa uh, uh, video na po. Nandun na sa wala, yeah. sinawa. Nasa na. Ayan o, ayan. Nandun po mga nilipa. Nakay na po talaga. Halay po yan kanina sa SMI. Nakay na sa aeroplan? Oo. Oh. Ano, lipad na? Lilipad na daw. Nandun sa mga nilipa? Papuntang Netherlands. Kasama ang abugado. Ayan. Nandun po mga nilipa nandun? کيتو پيمنيت چبو اٿا ماجا جنران اٿا اٿا ماجا جنران اٿا